Magandang araw, mga kaibigan. Gusto kong magbigay ng reaksyon tungkol sa statement ni A F P Chief of Staff General Brawner uh, tungkol sa isang alarming situation sa ating bansa. Ulitin ko ah, alarming. Hmm, naaalarma na ang ating kasundaluhan. Okay, gusto ko lang i-remind na meron pa tayong stock, stock ng dark chocolate. Kaya pwede pa kayong mag uh, text or tawag sa number na ito, zero nine one six nine zero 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 nine nine seven. Okay, uh, may nabasa akong statement ni General Brawner. Uh, salamat kay Third Floor uh, Studio. Siya yung nag-post nito. So, basahin ko uh, tungkol sa isang alarming. So ito, statement on the alarming. Okay, ano itong alarming? Ito daw yung alarming surge of disinformation efforts na posibleng magresulta sa disunity, magresulta sa panic. So ito, ang statement. The Armed Forces of the Philippines has observed an alarming surge in disinformation campaigns aimed at eroding the public's trust uh, in our institution and the government. These efforts seek to sow panic, divide our nation, and distract us from press, pressing issues that demand our collective attention. So dito lang muna, may tatlo pang paragraph. I agree dito na maraming disinformation efforts ngayon. Malala nyo yung uh, binulgar ng Reuters, uh, Reuters pala, Reuters, yung ginawa ng U S military na nagkaroon sila uh, ng disinformation campaign against uh, yung Sinovac uh, vaccine ng China. Ayan, isang disinformation yan. So, ako personal na biktima doon, kaya hanggat maaari, noon na ayaw kong magpaturok ng Sinovac dahil naniwala ako <laughs> sa propaganda ng U S military. So, Labanan ngayon ng ano, kaya magbantay tayo sa ating napapanood, ating naririnig, huwag basta-basta maniwala. Okay, ituloy ko lang ha. In these trying times, it is crucial for every Filipino to re- remain vigilant and critical of the information they encounter and share. This information not only distorts the truth, but also undermines our unity, making us vulnerable to external challenges that threaten our national security and stability. Okay, uh, magbigay ako ng reaksyon dito. Uh, ang dami ngayon sa YouTube, o sa social media, mga channel, kanya-kanyang ano, na kung paniwalaan mo kaagad, ay talagang ano, matatakot ka. Example, mm, meron akong kita, hindi ko na lang banggitin yung channel about tungkol sa pagdating ng uh, U S and British uh, soldiers with equipments. Alam ba yun? three hundred uh, uh, vehicles, then twenty thousand uh, twenty thousand uh, U S and British soldiers. Isang channel ito eh. So tinignan ko yung dumating daw sa Subic. Inanalyze ko, ang sinakyang barko, malaking barko is ah, civilian cargo ship. So isip ko kung, kung totoo ito, bakit ang ginamit ng U S U K transport uh, soldiers and equipments is civilian cargo ship? Dapat yun isasakay sa Navy ships, dadalhin dito. Eh bakit? Kaya nagduda na ako doon, kaya hindi ko isinare. Kaya lang maraming mga vloggers na sinakyan nila ito at isinare. Ayun, maka-cause yun ng, ng panic. Dahil, ala, gera na ba? Okay? Kaya bantayan po natin yung mga ano, huwag basta-basta. Ako, hindi ako basta-basta nag-share. I kina-counter check ko from other sources. Ito yung sinasabi dito sa statement ni General Brawner. So ako, Hindi ako maniwala doon na may ganong dumating. Maliban lang kung mayroon, wala pa akong ibang sources na napanood or nabasa na mayroon ngang dumating. Isang channel pa lang yun. Nako, ang daming views. Uh, ano na ba yun? four hundred thousand views? Kasi may mga vloggers na ang habol lang nila yung views. So, ang mga, kay, mga netizens naman, kung ano yung parang nakakatakot o very controversial, yun ang pinapanood. Kaya dapat mag-ingat tayo talaga sa mga ganito. Ano. Next, sabi niya, we urge the public to verify sources. Ito na yung sinasabi ko. And seek information from credible and official channels. Okay? Let us stand together in the face of these desperate attempts to spread discord. Our strength lies in our unity, and together we can overcome any challenges. Ano ba yung mga credible and official channels? Dito na tayo nagkakatalo. Hmm. Pakinggan mo itong mga pro B B M o pro-government vloggers. Nako, di rin ako kasi ang karamihan dyan naka-payroll. Yun ang opinion ko lang yan ha. Binabayaran. Yan, isang, isang disinformation na rin yan. Para yung mga hina-highlight nila, uh, para lang babango ang administrasyong ito. Yung mainstream media naman, ganun din. Uh, bibihira na akong makarinig ng balita na yung nagsasabi talaga yung totoo at yung uh, patas na reporting. Parang ang ipinapakita lang yung puros magaganda. Okay naman yun. Okay yung magsabi ng magagandang ginagawa ng administration. Kailang, paano yung mga pangit? Eh mayroon namang pangit na nangyayari, hindi naman binabalita. So, this is now a challenge. Saan ka makakita ng credible and official channels? Ito, yung R T B M, yung government, uh, government uh, T V channel, government station. Yan sana ang official. Kaya lang, yun nga ang pinapalabas, puros pampapogi lang.
Hmm, example, yung pagbiyahe ng First Lady sa United Arab Emirates. Hindi yun sinabi. Gastos yun ng taong bayan. Pera natin yun. Wala lang, tahimik lang, wala. Eh mabuti nga at may Fair Lady Maharlika. Meron siyang mga puting ahas na kaya nalaman natin. Kaya tuloy, napilitan sila na nagpost nga nandun na sila, inamin na nandun na sila sa U A E. Kailan kung walang puting ahas, walang Maharlika, hindi na natin malalaman yun. Oh, yun ba ang official channel na sinasabi? Wala silang transparency. Kaya maraming tao ngayon na hindi na masyadong naniniwala sa government T V station o yung P C O, yung Presidential Communications Office, kasi nga uh, walang transparency. Yan ang dilema ng administrasyong ito. Kaya ang mga tao napupunta na lang sa social media, sa mga vloggers. Sa vloggers naman, mm, ang iba dyan, puros views lang ang hinahabol para lang magkapera. Kaya lang walang accountability. Kaya <laughs> mag-ingat po tayo. Mm. Ako, ang aking accountability na ang Diyos, pwede ko kayong maluko. Example, aking mag-vlog ako para lang kumita ng pera. Views. Kaya lang, disinformation na pala yung sinasabi ko. Nako, pwede akong makalusot sa inyo, pwede akong makalusot sa gobyerno. Kaya lang sa Diyos, hindi ako makakalusot. At panalangin ko sa Diyos na sana ang aking vlog dito is yun lang totoo, uh, yung mag-glorify ang Diyos. Kung hindi mag-glorify ang Diyos sa vlogging journey ko, mabuti pa stop na lang niya. Ayoko na mag-vlog. Hindi ko kailangan ng pera dito sa YouTube. Kasi sa awa ng Diyos, sobrang sobra na ang pensyon ko para sa aming mag-asawa. So, kayo rin na uh, nanonood sa akin, huwag kayong maniwala kaagad sa aking mga binablog. I-compare nyo sa other sources para hindi tayo mabiktima ng disinformation. Okay? Okay, so last paragraph. The A F P remain, remains committed to its duty of protecting our nation and upholding the peace and security agenda of President Ferdinand Marcos Junior We call on every Filipino to join us in this endeavor, uh, fostering a spirit of solidarity and resilience against those who wish to weaken our resolve.
Ah, dito na ako medyo magano, ano ba yung ano ba yung peace and security agenda ng Pangulong Marcos? Lalo na dito sa usapin sa South China Sea or West Philippine Sea. Ah, gusto ba niya talaga ng kapayapaan? Is it the national interest ang itinataguyod ng administrasyong ito? O there's something else? Baka naman interest na ng ibang bansa ang itinataguyod. Yan, nagtatanong nga lang naman. Bakit nung mga nakaraang administrasyon, wala namang grabing tension sa mga pinag-agawang mga rock shoals and territorial waters na yan? Bakit ngayon grabe ang tension na personally kahit ako, nababahala na rin? Bakit? Eh bakit inalaw yung additional EDCA sites? Yung original five EDCA sites na napagkasunduan panahon ng Aquino administration, walang problema yun. Hindi naman umangal ang uh, China masyado doon. Eh yung idinagdag, yung tatlo sa Northern Luzon, yung pinapasok na U S uh, missiles nandito na sa atin, doon galit ang China. So ano itong peace and security agenda ng Pangulo? Para ba talaga sa kapakanan ng Pilipino o para sa kapahamakan? O kapakanan, o for our good, defense, or kapahamakan? Are they inviting nuclear disaster sa bansa? Yun lang ang mga tanong. Kaya dito na magkaiba. So, again, huwag po tayong mabibiktima ng disinformation. Isip, mag uh, balabalanse, huwag maniwala kaagad sa mga nababasa or uh, napapakinggan ninyo uh, kasi delikado. Ang yung deception po, ang author niyan is this devil himself, yung Satanas. Ang katotohanan, ang author, ang Panginoon. Kaya, these are trying times. Uh, sana huwag tayong mabiktima ng fake news.